Kung may hapon, uh, welcome sa welcome back sa The Hague together with your family. Um, kung kamusta ka, kamusta mo karon? Oh, okay ra, wa pay tulog. namin okay. okay. kadlaw no no? uh. na no. kung pagutan sa taong bayan ko, uh, kamusta po si Tatay di ko? Ah, uh, karon pagsulod na mo, uh, wala ka sa eh. pani uh, pamahaw pani uh, Wala daw siya libaling-baling sa sulod. Uh, natulog na po daw siya. Namayat. Uh, payat siya karon uh, mas payat siya tong last time madre ko kung naisgutan uh, uh ba ninyo ang celebration sa Independence Day does you have anything to say about uh, that? wala man kay historia na ang iyamang historia man una yung mga apo kay dugay sila wala nagkita labi na ning laki hmm. was he very happy sir na nakita oh, oh. niya meron bang uh, tanong ay mensahe pala ang dating pangulo sir sa mga kababayan natin. Karon ang iyang minsay nga alagaan daw ang Pilipinas, alagaan ang Pilipino kay kami siya, kami mga politiko moagi rami mi aning kalibutan. Importante nga ang Pilipinas matarong during my time. Was there a big difference po doon sa pagbisita mo before than now kay Tatay ko? Oh, dako kayo yung ipayat na ko ipayat ipayad. Pero okay pa, okay man siya. Okay mo storya, sige binuang, sige pagatawa. Okay man. Kung marami pong salamat. Any mensahe po sa mga kababayan natin kung galing sa iyo? Ah, gikan sa ako dagang salamat kaninyong tanan. Mohangyo ko ninyo nga padayon ang atong pangampo sa para sa kalusugan ni Presidente Rudy. Dagang salamat sa inyo. Maraming salamat, sa